Hello mga pare ko, ayan, papakita natin kung paano i-operate ang ating JoyRide 4-wheel Fold na binili sa atin nila Sir Roderick at Ma'am Clad. Ayan, all the way from Samal Island. Ayan, so para to kay mama nila na si Ma'am Arlene. So ito, sa dalawang bilog na ito, itong maliit na ito, yun yung gagamitin para man-fold natin ng unit. So take note lang, ito nga palang blue na to is cover lang to ng ating gulong. Ayan. Pag fold naman, ito rin yun yan. Kaya napakita ko na lang. Lalagay natin dito. Yun. Itong arm rest niya, pwede rin i-tilt pag ganon. Then pwede rin itaas. So may headlight din ito, ayan o. May hazard din, may signal light, at may horn. Pakita mo yung mga switches natin. Ayan. And dito sa side, merong reverse at saka first to third gear. So first gear lang tayo para mag-try. And then ito yung reverse, mamaya pakita rin natin. Ayan. Sige lang. So twist grip throttle lang tayo. Ayan, sige, sige.
One brake lang po to.
Oh, brake. May brake lang. Disc brake na yan na nasa likod. Okay. Sige, go. Ayos. Ayos, ah.
Nice.
Ayan. Uwi na siya ng Samal, mga pare koy. Try mo rin yung reverse. Brake ka. Yan, reverse. Ayos, oh. Ayan, so balik.
Gearing din po yung
So ayos ba, Sir Rod? Ayos, ayos. Thank you, thank you, Sir Rod. Thank you. Ayos, mga pare koy.